Ano yan?
Ito sa akin.
Torn meniscus na yan.
Una-una, na-opera na.
Torn meniscus.
Na-opera na ako ng meniscus. Tapos tinanggal yung
Inayos.
Yung mga sumobra.
mga punit, yung mga punit.
Oh, sumobrang punit.
Mm.
Ginagano naman talaga yun eh. Ang problema sa ganyan, pagka mabigat kayo, sir,
Yun nga, bumigat na naman ako ng bumigat.
talagang mako-compromise yun. Kasi ano ba ang sasalo ng bigat? Saan ba papunta? Eh kung may torn meniscus kayo, siyempre pag pinipilitan, pag nag-stand tayo yung bigat natin, ay, para bang bibigay pa yan eh.
Tapos nag, nagpa-injection ako ng Euflexxa. Dalawang taon yun. Pero
Steroids.
Yung parang ano,
steroid, pero hindi hindi umbra.
Hindi sumakto.
Ah, tapos, oh, tapos lately ang ini-injection sa akin ito.
Pansamantala lang yan pag kayo kayo in pina-inject.
hyaluronic acid.
Ini-injection sa akin magka left and right.
Hyaluronic, ah?
Hyaluronic acid.
Hyaluronic acid.
Maganda naman kasi ang ang effective niya one year.
Wala siyang kwan daw, wala siyang steroid.
Kunyari July ako nagpa-injection last year. Bago sumakit ng July, magpapa-schedule ulit ako.
Napakataas naman, four thousand five hundred dollars, two thousand five hundred dollars, four thousand five hundred.
Oo, tama.
Pag wala kang insurance.
Oo, eh, ano yan, oh.
Pag wala kang insurance.
Pag wala kang insurance, talaga namang ito yung mga example ng ano. Pero hindi na rin na ano yan.
Mm.
Mga high grade ano lang yan.
Ang ang ano ngayon, issue sa akin is bone to bone na, sabi ng doktor.
Bone to bone contusion.
Oo, pero ang ano niya is kailangan ma-reach ko yung two hundred forty
Na.
No, wait.
bago ako mag-candidate sa weight candidate sa sa knee replacement.
Hindi.
Hmm.
Sa
So, kailangan pa natin ma-reach yung two hundred forty?
oo.
Bakit pa? Dapat nga magpagaan tayo eh.
Hindi nga.
Hindi, mabigat ako eh.
Ma probab kung pwede.
Kung pwede ma-reach ko yung two forty, mas maganda
Pero kung ma-reach niya yung mas lower, di mas maganda.
Kaya nga, mas maganda talaga kasi mas magaan,
para
Mas,
mas komportable.
komportable.
eh wala.
Kasi saan ba papunta ang bigat?
Oo.
Puro pa ganun.
Oo ba?
Siyempre, pag tinu-, tinukod mo yung mag-isa, tapos bone to bone, ay talagang bibigay.
Kaya itong stick ko,
Sige, tayo kaya ko ng walang stick.
nakakatayo naman, kaya lang medyo yung big, yung parang yung bigat nasa kanan na ako.
Masakit.
Masakit.
O sige, higa ka, sir.
Mm. Tiyaya.
Opo. Hindi mo pina-x-ray.
Meron x-ray.
Yun nga, meron na.
Nasaan?
Pinadala ko by ano eh.
Patingin? Tingnan, tingnan ko. Tingnan ko muna bago pitikin. Kasi titignan ko kung paano yung bone to bone. Tignan mo yung example dun sa ano mo. Merong example dun na x-ray na may allowance, di ba?
Mm.
Tingnan ko nga.
Kaya kako baka sakaling napapanood nga kita sa YouTube, baka sakaling kapag napitik mo,
Oo.
Araw-araw <laughs> YouTube siya.
Pipitikin natin yan.
oo, baka sakaling guman, guma, gumaang.
Oo, tingnan natin. Sana, ngayon pa lang. I- I-claim na natin yan in Jesus' name. Talagang
Kaya lang pang
Tignan natin.
Kasi nare-reach ko lang hanggang two seventy, two sixty, tapos balik ulit sa two ninety, start uli ako. Ang hirap.
Medyo talaga may kabigatan si sir.
Mm.
Kita mo naman, eh malaking tao pa daw.
Ito, oh.
Talaga namang ito sa may ano, ito sir, yung dito. Ang nagdikit na. Tignan mo yung kabila. Tignan mo yung kabila, ang luwag. Diba? Itong sir, nandito, talagang buto sa buto na eh.
Mm.
Pero palugin pa natin kahit paano.
Yun nga sinasabi nila. Kaso yung mga nakakausap ko naman na na, na ano nila, na knee replacement, sa, sa sampu, isa lang yung sabi niya okay, pero sumasakit pa rin.
Oh.
Masakit pa rin.
Bumabalik pa rin daw siya sa ospital. Ako, mag, magpa-injection na lang ako, kako. At least di pa ako masasaktan.
Tama. At least sa kanila nang galing ha, hindi hindi sa akin galing.
Oo.
Talagang meron din si siyempre si sir, nagtatanong-tanong din yan.
Mm.
Eh ganun pala ang magiging ano, di ba't ka pa magpa-opera?
Oo nga eh.
Ganun din pala, masakit din.
Masakit din.
Sayang lang yung pera mo.
Sayang lang ang pera.
Lakas lang. Mm.
Arthritis na yun.
Consider na talaga to, severe. Severe osteoarthritis kasi sira na yung mga ano eh. Torn meniscus. Ow! Saba. Ow! Okay. Torn meniscus. Bumili ka ng ni ano, support, sir.
Oo, meron akong hinubad ko lang kaganina.
Na. Oh, yun.
Ayan o, na susugat na sa paglagay niya ng Salonpas.
Yun nga yung sinasabi ko, nagki-create kasi ng ano yun eh, yung gilid.
Irritation pa ng...
Nagki-create ng ano yun, dumi. Makikita mo pag hubad mo, kwadrado yung dumi, nakabakat. Ngayon, siyempre kakat yun, gaganon ko. Hindi mo napapansin, malalim na yung pagkakuskus mo, din ang sarap. O di after nyan, di sugat.
Pero ako nararamdaman mo, krrrr, sabi niya.
Mm.
Oo nga.
Para may buhangin sinabog kayo dyan, eh. O kaya palay. Pag dinapuan ng ano yan, ng pugo, ubos yan. <laughs>
Marami, marami akong napapanood sa YouTube eh, pero yung sa'yo, mas gusto ko yung approach mo. Kako, pag puntahan nga natin kako.
Mm-hmm. Kailangan lang naman natin ng ano eh, explanation para maunawaan ng tao.
Yeah.
Kasi siyempre hindi lahat tayo ay matataas ang pinag-aralan. Eh, kaya doon ko na lang binabawi kahit papaano. Binabawi ko sa ano. Talagang sino, kumbaga, inaalalayan ko yung mga Siyempre, minsan may lumalapit sa ating mga construction boy.
Oo.
Kailangan nila yan. Mapaliwanag. Hindi nila alam kasi yung pinagmulan o tsaka yung magiging bunga. Mm, isa pa. Ganyanin ko man yan, tansyan-tansya ko naman yan. Ito kasi medyo malapad yung ano ni sir. Pero kaya naman natin control eh. Straight lang ito pag yan. Yayanigin lang natin yan. Oh. Oh, okay. Pati yung kabila, damay na rin natin to.
Left and right din yan pa. Pero ito lang ano,
Parang ano, lum parang lumapat na, mga parang lumapat sa ano, eh, oh. Kasi dati parang ano ko nakaganon, eh.
pag ganun siya.
Parang lumapat na ngayon.
Oo, ngayon parang lumapat siya, eh.
Ay, kasalanan niyo yan, ha?
Ito, oh.
Oo. Walang uwang na walang uwang?
Oh, wala, wala ka nang dahilan na hindi mag-exercise. Nagaganyan mo na.
Di, sa umaga, bilad-bilad lang. Yung vitamin D.
Na,
Bilad-bilad lang kasi umiidad tayo eh.
oh, naka-vitamin D three nga kami parehas.
Eh, libre na nga ni Lord yung vitamin D bilad sa umaga.
Yung umaga, yeah.
Yun talagang solid na vitamin D. Kasi galing kay Lord yan eh.
Mhm.
Pero yung take tayo ng take ng take,
Meron pang ano,
Wala na yung ba wala na yung vitamin eighteen.
may side effect pa yun. <laughs> Eating. Vitamin eating.
Eighteen years old.
Sige nga. Ay, sir, tayo ko nga. Tignan mo kung ano yung naging difference. Sige, lakad ka ng walang ano. Sige, lakad ka. Hmm, tignan mo. Tignan mo yun yung difference.
palimping, limping-limpi.
Kaya mong idiin.
Mukhang nadali nga, ah.
Mukhang nadali.
Oo.
Parang limping-limping, ano.
Balik dito, sir. Balik. Hmm. Ang pup, yan, kita mo, kaya mong idiin ng solo, nang walang ano.
Dati inaalalayan ko, eh.
Ganit. Ganito ngayon ang mangyayari niyan, sir. Sir, ako, eh, totoo kasi dyan. Ang totoo sa mga ganyan, gusto, uh, kasi ako, honest ako eh. Hindi ko maipapangako na hindi sasakit ulit yan. Alam niyo kung bakit? Kasi bone to bone na siya eh.
Hmm.
May baka makatapa kayo ng maliit na bato, medyo yumanig ng ganun, back in pain na naman kayo. Si, pero tinuturo ko rin naman, kunyari, sabi natin, tayo nagkaganon tayo, nakatapak tayo ng ano, medyo sumakit. Tigasan mo to. Mm. Yanig-yanigin mo lang na ganon. Yan. Yan ang technique dyan. Yan. Yun.
Tsak, sabi niya.
Ganun lang. Tapos, makakalakad na naman kayo ulit yan. Okay, tayo ka. Mm, lakad.
Oh, kita mo? Kahit walang tungkod. Nadali, di ba?
Mm.
Walang ganyan yan.
Oh. Siyempre. Thank you. Okay? Tay, magbaon kayo ng ano, pau.
Yeah.
Sakali magmamall kayo, ha?
Yeah.
Kayo rin, mami. Eh, pares kayo sa tuhod ang problema. Lambingin nyo lang ng pau yan. Tapos konting, kasi siyempre, walang problema.
Pwede ba yun sa maga-maga na ano? Kasi nakakain ako ng ano eh.
Walang
Kain na.
Ng bawal eh.
problema. Walang problema. Ayan, mamaya, mamaya pagtulog nyo, elevate nyo lang yan.
Baga. Elevate yan, lalagyan ng ganyan.
Elevate nyo lang yan. Mawawala rin yan. Okay? Tingnan mo naman yung paa nyo. Anong kinain nyo ba? Bawal.
Yung ano, yung parang, oo, natumbok, nadali.
Malansa? Ba natumbok?
Yun ang sabi ko nga, kako baka sakaling ma madali.
Araw-araw niya pinapanood.
Salamat. O at least, yung panonood nyo, nagbunga.
Sabi ko naman, sige, dalhin ko pati sciatica ko.
O, ayan. Basta. Sige po. Thank you lang, sir.
Dadami, dadami subscriber mo.
Salamat. Nice, nice to
Salamat po.
Thank you, thank you sa inyo.
meet you. Thank you.
Thank you.
Uh, God bless po.
Yeah.
God bless.